And so, hi guys! So, welcome back to my channel. <laughs> Welcome back to my vlog. And today's video, i-discuss natin or sasagot tayo ng mga ilang katanungan tungkol doon sa last vlog ko na yung timeline kung gaano katagal nag-apply sa SPIMS. Okay, so sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay isang teacher dito po sa aming lugar, sa Morong, na na-hire under ng SPIMS program. Ano po? So, I am with my laptop para consistent yung ating mga isasagot. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe in my channel, so, subscribe na po <laughs> kayo. Sana po yung mga videos ko na ginagawa ay nakatutulong doon sa mga nais na magturo dito pa sa ating bansa na galing ibang bansa. Ano po? Ayan, doon po tayo sa video ko na in-upload ko a year ago. And meron po mga questions doon na hindi ko pa nasasagot. Ayan po, sige, simulan natin. O, ito, si Ma'am Rosemary Legaspi, ano, 5 months ago. Sabi niya, "Hello po ma'am, ask ko lang po kung makapag-apply pa ako sa SPIMS. Way back 2019, I passed the LET exam and got my license. And nagturo sa private school. Then last November 10, 2023, I started work here abroad at Abu Dhabi, UAE. Then mag-end ang contract ko next year, November 10, 2025. Pwede po ba ako mag-apply online kahit working pa po ako?" Is yes. Ano po? So kahit ako nga po nag-apply po ako sa SPIMS, nandun pa rin po ako sa ibang bansa. Parang umuwi ako dito 1 year and 6 months. Mula po nung nagkaroon na ako ng, nag-apply ako hanggang sa nagkaroon ako ng appointment. So umuwi na lang po ako dito nung meron na akong appointment. Ano po, ilang one week lang akong nagstay sa bahay and then ano na po ako, pumasok na po ako sa school. Ayun po. Salamat po, Ma'am Rosemary Legaspi. Po, ang tanong ni Teacher Reyse, 5 months ago. "How about unfinished contract? Pwede po bang makapag-apply?" Yes po. Kahit po unfinished contract kayo, finished contract, broken contract, so pwede po kayong mag-apply sa SPIMS as long as you are a teacher and you are a licensed teacher here dito po sa ating bansa. So pwede po kayong mag-apply. Sa pag-apply naman po nito, subukan lang po natin ang subukan, ano, kung i-assess pa naman po ng SPIMS ang inyong mga papers. Kung meron pong mga kakulangan sa mga papel na ipinapasa ninyo sa kanila, better na mag-response po tayo kaagad at mag-ipasa po yung mga papel na need nila para hindi ma-delay yung process po ng ating mga papers. Ano po? Marami pong salamat, Teacher. Next po natin ay si Grace Gamboa. Ayan, ito po yung kanyang tanong. "Hello ma'am, last year lang po ako pumasa ng LET. Last year meaning 2023. So 2009 pa po ako nakauwi. Pwede pa po ba ako mag-avail ng SPIMS?" So 2009, ano na pong year ngayon? 2024 na po ngayon or 2025 na. So, kumbaga nag-lapse na po siya doon sa 3 years or 5 years na maximum ng SPIMS na makauwi dito sa ating bansa. Kasi po ang unang rules nila, disclaimer lang din po, Ito po ay based on my experience at based po to sa mga rules and regulations during nung nag-apply po ako ng SPIMS. Kasi po ang sabi nila before na dapat po hindi ka na magtagal ng 3 years na nakauwi dito sa SPIMS, dapat nakapag-apply ka na. Halimbawa po kung umuwi po siya dito sa Pilipinas ng 2009, anong year na po ngayon kung mag-a-apply siya? So super tagal niya na po na nag-stay dito mula po nung nakauwi siya galing ibang bansa. So ang siguro po, magpasa na lang din po kayo, mag-try din po kayo, pero baka i-advise po ng SPIMS sa inyo ay dumaan na rin po kayo ng regular ranking. Ano po? So, yun po siguro ang i-advise nila sa inyo. Yun po. So, maraming salamat po, Ma'am Grace Gamboa. Para P Travels. Ma'am, paano po pag 2 years contract ako sa school ko? Hindi ko na natapos, 1 year lang. Tapos gusto ko na umuwi at mag-apply ng SPIMS. Hindi po nila ako bibigyan ng service record. I'm teaching in Thailand po. So, yung ganito po, ako din po, wala din po akong binigay na service record nung pinasa ko po siya online yung aking mga requirements. Kasi, currently teaching po ako nun doon sa company ko sa Kuwait. Kaya po, ang ipinasa ko po sa kanila, ma'am, ay yung aking contract. Ano po, yung pinirmahan ko pong kontrata. Kasi po, di ba po yung sa may contract, meron kang copy ng sayo at meron din po yung iyong company. So, nakiusap po ako doon na pinaliwanag ko po yung situation ko at sabi ko po sa kanila kung pwede yung contract at in-approve naman po nila. Opo. Medyo ano nyo na lang po, i-explain na lang po ninyo kung ano yung reason nyo kung bakit hindi kayo makakapagpasa ng mga documents na hinihingi po nila. Marami pong salamat para P Travels. Ayan. Ayan. So sabi ni Ma'am Lenit Tres Peses, ayan. Teacher ka din po ba dati sa ibang bansa, ma'am? Yes po, ma'am. Teacher po ako. Early year teacher po ako sa Kuwait for less than 3 years. Opo, less than 3 years po ako. Actually, pinagre-renew po ako ng company ko pero, ng school po na pinapasukan ko pero hindi na po ako nag-renew kasi nga, yun, gusto ko na po mag-for good dito sa atin. Next po, LK January. Ang question niya, kumbaga ma'am, nasa abroad ka pa ay ginagather nyo na po yung documents nyo in a folder at pinadala nyo po ba sa Pinas? Yes po, ginagather ko na siya ng soft copy lahat. At ipinipaste ko po siya sa Word. And then, no po, hindi ko po siya pinadala sa Pinas. Ano, family member nyo po ang nag-facilitate ng documents nyo sa pagpasa sa district sa Pinas? No po. Ang lahat po ng pinasa ko ay through online lahat. Lahat po ng follow-up na ginawa ko ay through online. Wala pong ginawa yung family ko dito sa Pinas. Ako po lahat ang nagpasa. Mula nung ako ay nag-a-apply and then during And then, after, ano po, yun, ako po lahat yun. Then, nung nagkaroon na po ako ng appointment ko noon, na nasa ibang bansa pa ako, nag-email po ako sa DO, sa school na pupuntahan ko, nag-email ako sa SPIM, sa NRCO, na ipinaalam ko po na gantong month pa ako makakauwi. So, at pumayag naman po sila, and then they are waiting for me, and then yun na po yun, sunod-sunod na po. Pero wala pong ginawa yung family member ko dito sa Pinas para sila yung magpasa sa district or saan man. Ako po lahat. Thank you so much, LK January 0323. Next question po natin ay, ayan. Ma'am, 3-year contract po ako sa barko, cargo, and cruise ship. Year 2022, December, pumasa po ako. Kabababa ko lang po nitong October 2024. Balak ko pong mag-SPIMS. Kaya lang, wala pa po akong teaching experience, ma'am. Possible po ba? Yes po. Kahit po walang experience, as long as you are a teacher and a licensed teacher, pwede po kayo mag-apply. So, last year, 2022, pumasa po kayo. At kung nakauwi kayo dito ay last year lang din po. So, pwede po kayo mag-apply, sir. Thank you so much, Sir Joselito Rosales. Next po ay si Ma'am Maria Andrea Bontok. Ano? Sabi niya, hello ma'am, nag-demo pa po ba kayo at nag-TRF? Mag-chat ba sila sa'yo after ng TFR? Sorry, TFR na? Ang sagot ko po dito ay hindi po ako nag-demo. Hindi rin po sila nag-chat ng TFR sa akin. Pag uwi ko po, may appointment na ako, nag-report na lang po ako dun sa school na ibinigay po sa akin ng DO. Dun po. Tapos po, upon reporting, nag-start na rin po ako ng teaching. Pa-observe lang po ng one day and then yun na po. Nag-usap na po kami ng principal and yun na, nagturo na po. Diretso na po yun. Yan po. Thank you so much, Ma'am Maria Andrea Bontok. Okay, next question po tayo ay dito tayo sa pinaka-latest, ano? Saan po kayo nag-send ng email, ma'am? Ano po yung NRCO? Ayan. So, nag-send po ako ng email sa update.spims. Teka ha, search ko po.
Ayan. Nag-send po ako ng SPIMS ng aking mga requirements sa spims@owwa.gov.ph. Tapos, nag-send din po ako sa, ayan, spims.update@gmail.com. Doon po ako nag-send. Next question po tayo. Joren Castro, sir or ma'am. Hello ma'am, okay lang po ba na to be followed na lang po ang certificate of board ratings, ma'am? Hindi kasi ma-release ang paper ko kasi wala ako sa Pinas. So, ito po ay not sure, pero subukan po ninyo. Kasi isa sa major requirements po nila ay yung board rating at saka license. Yung passport at saka yung contract po. Yan po. Pero wala naman po mawawala kung ating susubukan at mag-i-email po tayo sa SPIMS. Next po, Mary Joy Malen. Malen, sorry. Sorry po. Hello po, paano i-download ang form? May soft copy po ba kayo, ma'am? Salamat po. Wala po akong soft copy. Through online ang application ko po dati. Lahat po. Next po ay, hello ma'am, pwede na po bang hello, hindi na po ba kayo nag-undergo sa ranking direct na po agad sa teaching after magbigay ng item? Sabi po ni Ma'am Mary Cristel. Mary Cristel Laboy. Yes po ma'am. Direct, hindi na po ako nag-undergo ng TRF na sinasabi, ng demo teaching. Direct na po ako nung umuwi po ako. At wala po akong soft copy. Ano po? So, yun lamang po ang ating mga sinagot na katanungan ngayong araw. So, sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aking channel, please subscribe po. At sana po nakatulong ng kahit kaunti yung mga information na nakuha niyo po sa akin. Ulitin ko po, disclaimer lang din po, ito ay based po sa aking mga experience before, during, and after ko po nag-apply ng SPIMS. So, ang next video ko po na gagawin ay kung paano ko nakuha. Yung kasi po, tapos na po ako sa application, tapos na ako sa binigay na po ng SPIMS yung aking slot. And then, ang next step po natin is kung paano mag-file ng teaching allowance from SPIMS. Ano po, i-upload ko po yun dito from the application into release nung 20,000 na teaching allowance na nakuha ko po from SPIMS. Hoping na laban po tayo kung talagang gusto nating mag for good at magpasa lang po tayo ng magpasa at mag-email po tayo sa SPIMS kung ano po yung mga problems pa natin in our papers na alam naman po natin na mahigpit, mahigpit na po sila ngayon. Ano po? So, gawin lang po natin yung dapat. So, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. At yan lamang po for now. Babu!